Okay, girls. Sino sa inyo yung nakakiss ng dalawang boys dito sa country house? Girls, ako. Ako din. Ako din. Ako hindi. <laughs> Okay, girls. Sino na sa inyo ang nagnakaw ng chocolates ni Pizza sa refrigerator? Hindi ko pa ginawa yun, no? Diana, ginawa mo na. Kumuha ka ng chocolate. Kitty, actually, binayaran ko si Pizza nun. Okay?
Cool, hindi ako maglalaro ng game. Pero pwede ba ako magtanong?
Oh, magtatanong daw si Mascot. Okay, sige. Ano yon? Girls, sumagot kayo ng honest, ha? Honest lang. Siyempre naman. Wala naman tayong tinatago sa isa't isa.
Okay girls, meron na ba sa inyo nagsinungaling na sinabing hindi maganda yung pakiramdam niya para hindi lang mag-training?
Oo, Mascot, kami lahat. Mascot, ikaw naalala ko rin. Nagsinungaling ka dati, sabi mo masakit yung pakiramdam mo. Tapos may date ka lang pala. By the way, sino bang ka-date mo nun? Mascot? Oo nga, sino yung secret girlfriend mo, ha?
Wala yun, hindi naman kami nagkasundo eh. Kaya ayoko nang pag-usapan.
Girls, may tanong ako. Di ba single girl ako, wala akong boyfriend? Nagselos na ba kayo sa akin dahil sa mga boyfriends nyo? Yung totoo? Oo, Mary. Alam mo, kahit friend ka namin, nagwo-worry rin kami kasi baka may gusto yung boyfriends namin sa'yo. Pero dati yun.
Oh girls, tama na yan. Kanina pa kayo naglalaro. Tara na, mag-training na tayo.
Mascot, sandali. One minute na lang. Okay girls, last question. So kahit na mabait tayo, feeling nyo ba sa sarili nyo, minsan, bad girl kayo? Alam nyo yon, yung deep inside. Diana! Ano bang tanong yan? Wala lang, natanong ko lang. Oo, minsan.
Oo, minsan.
Sinasabi ko na nga ba eh. Alam ko, may bad girl side tayo. Natural lang yon.
O tama na yan mga bad girls. Tumayo na kayo dyan. Mag-training na tayo.
Okay, mascot, tara na.
Okay, Mascot, tara na. Girls, curious ako, paano kaya maging bad girl sa totoong buhay? Subukan natin.
Oo, gusto ko maging bad girl.
Okay, after training, let's try. Okay, girls, after training, magta-transform tayo, tara. Kitty, nai-imagine ko na anong klaseng blonde bad girl ka. <laughs>
Hoy girls, seryoso ba kayo dyan sa bad girl, bad girl na yan?
Oo naman. Well, basketball players, bakit niyo ako pinatawag?
O ikaw, unang-una hindi ka namin type ha. Meron lang kaming business proposal. Romeo, relax lang. Ah, Loren, interesado ka ba maging spy namin?
Spy? Boys, ano bang kailangan niyo sa akin?
Eh di ba kasama mo sa kwarto yung mga bunnies? Ang gusto ko, lahat ng conversations ni Diana tungkol sa kanila ni Timur sasabihin mo sa akin. Sa atin sa atin lang to ah. Dapat walang makakaalam.
Girls, anong ginagawa ni Smiley dun sa football girl? Di ba girlfriend yun ni Dima? Baka naman break na sila. Baka naman gusto lang niyang pagsilosin si Diana. Tama? Oo nga, lagi naman niyang ginagawa yun. Ayoko to. Blandy, relax. Tara, pumunta tayo doon para marinig natin. Gusto niya ba talaga yung football girl? Blandy, nag-uusap lang sila.
So, marunong ka ba magtago ng sekreto?
Boys, syempre naman, hindi ako madaldal, no? Promise.
Okay, sige. Makinig ka ng maayos ah.
Anong pinag-uusapan nila?
Bro, huwag ka muna maingay. Nandyan yung mga frogs. Umalis nga kayo dito.
Aalis na!
So anong gagawin ko?
Lahat ng pinag-uusapan nila tungkol kay Timur at Diana, re-report mo sa akin. Kaya mo ba yun?
Actually, hindi naman nag-uusap yung mga bunny sa harapan ko.
Hindi naman problema yun. E di maglagay ka ng recorder sa ilalim ng kama nila. Kapag mas marami kang nalaman sa kanila, mas matutuwa ako, okay?
Okay, gagawin ko lahat. Pero may utang ka sa akin ha, pretty boy.
Ano yun? Ba't hinawakan niya pa yung ilong ko? Lagi niyang ginagawa kay Dima yun eh.
Guys, lunch na, wala pa si pizza tsaka ice. Anong gagawin natin? Oo nga, first time nilang hindi pumasok sa work. Baka naman nag-date silang dalawa.
Baka lumayas na sila dito sa country house.
Hoy, tumahimik ka nga dyan. Nakita ko sila kahapon, hindi sila umalis dito sa country house. Oo nga, hindi lang sila pumasok ngayong araw. Ano ba yan? Gutom na gutom na ako.
Okay guys, mabuti naman nandito kayo lahat. Ginagawa ko tong listahan eh. Sino sa inyo yung mga papasok sa bunny school at sino yung hindi? Ano ba yan, Teacher Mike? Gagawin mo na ba ngayon yan? Wala eh. Yung kanang kamay ko, ayaw na akong tulungan.
Hindi, Teacher Mike. Hindi sa ayaw ko. Tinaydor mo kasi ako.
Leila, pwede ba? Tigilan mo ako. Hindi ako traidor. Ah, pizza, ice. Gawa niyo nga akong hot chocolate. Hmm? Pizza, ice. Nasaan sila?
Wala sila.
Hindi namin alam. Di sila dumating.
Ayaw na nila sa atin. Napagod na.
Oo, iniwan na nila yung country house. Hindi naman siguro. Baka mamaya namamasyal lang silang dalawa. Namamasyal, umagang umaga. Gawin nila yung paggabi. Ngayon, nagugutom ako. Sino marunong gumawa ng hot chocolate?
Ako, marunong gumawa ng hot chocolate.
Okay, Leila, gawa mo ko.
So, ako na ulit yung assistant mo, ganon.
Pero hindi kailangan malaman ni Abby.
Okay, hindi niya malalaman. Teacher Mike, isulat mo yung pangalan namin sa listahan. Papasok kami sa Bunny School. Oo, sa Bunny School lang kami papasok. Cool doon. Oo, wala na.
Oh guys, tingnan nyo. Merong parating oh. Ah guys, sorry ah. Huwag kayo masyado lalapit sa akin. Hindi pa ako nag-toothbrush. Late na ako.
Guys, sorry. Nasobrahan kami sa tulog. Gutom na kayo? Gutom, na gutom.
Gutom na gutom.
Eto na, Teacher Mike. Hot chocolate, no sugar. Anong ginagawa niyo dito? Hindi na kayo kailangan dito. Guys, kukuha na kami ng order. Hintayin niyo na lang uminit yung coffee maker. Tsaka gagawin ko na yung french fries.
Ewan ko sa inyo, o-order na lang ako sa restaurant. Ako hot chocolate. Unahin nyo na ako ah. Pwede ba? Huwag nyo kaming sinisigawan. First time lang namin na late.
Oh, ice!
Kaya nga sabi ko huwag kayo lalapit, diba?
V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! We are the best! Girls, ano ba yan? Bakit lalampalampa kayo? Coach Abby, hindi. Nasa good mood nga kami ngayon eh. Girls, again, let's go. More energy. Again, ayusin nyo. V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Girls, sandali lang. Girls, ituloy nyo lang yung training nyo. Sandali lang.
We are so awesome! We're extraordinary! We are bunnies! We are the best!
Girls, bilis! Habang wala si Coach Abby. Tatawagan ko lang si Timur. Sasabihin ko sa kanya yung pinag-usapan natin. Okay, sige.
Okay, sige.
Girls, ano bang ginagawa nyo? Kapag nakita tayo ni Coach Abby, magagalit yun.
Mascot, one minute lang. Hello, Timur. Meron sana akong hihinging favor sa'yo. Kung okay lang. Huwag mong tatanggihan si Diana. Nat, ano ka ba? Napag-usapan namin ng mga girls, magta-transform kami to bad girls ngayong araw. Pwede mo ba kaming tulungan? Payag ka? Girls, si Coach Abby. Okay, Timur. Magte-text na lang ako sa'yo.
Girls, may importante akong gagawin. So tapos na yung training natin ngayong araw, okay? Pwede na kaming umalis? Yes, for today. Pero bukas ha, ayoko ng lampa-lampa. Okay, Coach Abby, see you tomorrow. Girls, okay na tayo.
O yan, tapos na yung training.
Okay, mascot, puntahan mo na yung secret girlfriend mo. See you tomorrow. Diana, di ba nga hindi sila magkasundo? Diana, i-text mo na si Timur, bilis. Girls, excited ako. Cool day ngayong araw. Masyashock lahat sila sa atin dito sa country house. Oo, transformation ng bunnies. Okay, girls, gagawin daw lahat ni Timur. Okay, cool.
Okay, cool.
Ano ba kayo? Mga feeling bad girls.
Boys, di ba sinabi ko na hindi pa ready yung lunch natin?
Pwede ba? Doon na kayo. Hintayin nyo na lang maluto. Oh, Zalina, bakit na late yung luto mo ngayon? Siyempre, nag-practice siya. Nagre-ready siya para sa school. Tara guys, doon na tayo maghintay. Natatakam ako lalo eh. Tama yan, umalis na kayo. Nakakastorbo lang kayo dito eh.
Kev, kunin mo nga yung pea paste tsaka broccoli sa fridge.
Guys, malapit na yung school. Araw-araw ko na makakasama si Nat. Guys, mamaya na yung love-love na yan. Gutom na gutom na ako. Ano ba yan si Ate Zalina? Wala na nga tayong almusal. Ngayon, late pa yung lunch natin. Pabayaan na tayo. Basta ako excited na ako sa school. Na-imagine ko na pagsabay kami papasok sa school ni Nat. Magka-holding hands kami.
Kev, pwedeng pakihugasan ng maayos yung broccoli.
Oo, Zalina. Alam ko.
Guys, di ba sabi ko hindi pa ready? Nagluluto pa ako.
Ang kukulit nyo ah. Ha? Zip? Oh, what's up? Long time no see ah. Anong balita? Okay lang.
Zip, bumalik ka na! <laughs>
Kumusta ate? Hindi ka ba inaaway ni Kev? Okay lang kayo?
Hindi, the best si Kev. Love niya ako.
Zip, buti bumalik ka. Akala namin di ka na babalik eh. Zip? Oo, ako to si Zip. Anong balita sa inyo? Namiss nyo ba ako? Bro, tinakot mo kami. Isang buwan ka nawala. Kumusta ka na? Oo nga, akala nga namin di ka na babalik eh. Halika dito, kwentuhan mo kami. Okay mga bro, kukwento ko lahat.
Kev?
Ano yon?
Special lunch ngayon.
Ano Zalina? Chocolate cookies ulit.
Oo, chocolate cookies na may jam with broccoli.
Oh guys, kwentuhan niyo ako. Anong balita dito nung wala ako ha? Anong bago? Sasabihin namin yung tungkol kay Diana mamaya. Yung sa amin muna ha. Oo Zip, natanggap kami lahat sa Bunny School. Oo Zip, in two days, papasok na kami doon sa Bunny School. Hindi na ako interesado kay Diana eh. Pero congratulations sa school ha. Ayos yun. Sandali lang, dinidate nyo pa rin ba yung mga cheerleaders? Oo naman, love namin ni Kitty yung isa't isa. Kami ni Nat, okay na okay. Perfect couple kami. Ah, si Mary, hindi pa rin ako pinapansin eh. Okay lang yan, Zoop. Magiging sayo rin siya. Masaya ako para sa inyong lahat. Ano pa guys? Magkwento pa kayo.
Ah, Zip, saan ka ba galing? Saan ka pumunta? Isang buwan kami walang balita sa'yo. Oo nga, buti nandito ka na. Hirap na hirap kami bumili ng gamit sa school. Binigay namin yung listahan sa mga girls. Sila yung mamimili. Pati na rin yung sa'yo. Guys, hindi ko naman kailangan yan. Hindi naman ako pupunta sa Bunny School eh. Ano ibig mo sabihin? Zip, natanggap tayo lahat. Pati ikaw. Eh anong problema? Guys, masaya ako para sa inyo. Pero hindi ako pupunta sa Bunny School. Meron ako ibang plano. Zip, best friend kita. Sabihin mo lahat sa akin. Anong problema? Okay guys, may na-meet akong babae. Perfect kami dalawa. Siya yung perfect para sa akin. In love ako sa kanya. Eh, paano naman si Diana? Zip, dinidate natin yung mga cheerleaders. Kayo lang no? Ako hindi. Ayaw sa akin ni Mary. Guys, wala na si Diana. Tapos na yung lahat sa amin. Oo nga bro, nag-break na sila ni Smiley. Ngayon naman, ang dinidate ni Diana, yung kapatid niya, si Timur. Oo, yung Timur, yung ex-boyfriend ni Kitty. Zack, ano ka ba? Hindi mo naman kailangan sabihin ex-boyfriend eh. Actually guys, wala na akong pakialam kay Diana. Kung sino man dinidate niya, okay, may girlfriend na ako. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Perfect kami. Tsaka guys, may isa pa akong balita. Magta-travel ako. Zip, ano? Anong klaseng travel? Zip, family tayo. Dapat lagi tayo magkakasama, di ba? Zip, tigilan mo nga kami. Ikaw yung inaasahan namin pag pumasok na tayo doon sa Bunny School. Imaginein mo, tayo yung pinaka-cool doon. Alam nyo guys, kahit wala ako, cool na kayo. Di nyo na ako kailangan. Maglalakbay ako, kasama yung girlfriend ko. Zip, seryoso ka? Guys, eto na yun. Iiwan na tayo ng kapatid natin. Anyway guys, di ko naman kayo makakalimutan. Kayang-kaya nyo na yan. Malalaki na kayo.
Zip! Zip! Saan ka ba galing? Kumusta ka? Binibake na yung cookies. Konti na lang maluluto na. Kev, baka masunog. Pakicheck, please.
Talagang ako na yung cook, no? Ate, okay lang ako. Meron akong girlfriend. Perfect couple kami. Magta-travel kami. Magiging okay ang lahat. Huwag mo na akong isipin.
Magta-travel? Kasama ng girl? E paano yung school natin? Natanggap tayo.
Masaya nga ako para sa inyo eh. Natupad yung pangarap nyo. Mag-aaral kayo sa normal school with normal teenagers. Guys, huwag kayong mag-alala sa akin. Bibisitahin ko kayo.
Hindi ako masaya sa sinasabi mo. Sandali, kukunin ko yung cookies.
Dali na, huwag ka na malungkot. Magkikita pa rin naman tayo eh. O sige na, Zip. Tutulungan ka namin mag-impake. Zip, iiyak na ako. Mamimiss ka namin.
Ano na girls? Ano sa tingin niyo yung looks natin? Mukha na ba tayong bad girls ngayon? Oo naman, very bad. Kapag nakita tayo ng buong country house, sigurado, masyashock lahat sila. Bagay na bagay talaga tong image natin sa atin. Okay girls, naghihintay na si Timur. Let's go! Let's go!
Basta kailangan i-report niya lahat sa akin. Mukhang okay naman siya eh. Importante, huwag niya pagsasabi. Oh, sino yun? Kaninong sasakyan yun? Bro, yung plate number kay Diana yan, di ba? Bro, mukhang dumating yung parents niya. <laughs> Oo nga, mukhang may ginawang masama si Diana. Okay, lagot si Diana ngayon. Isusumbong ko lahat sa kanya. Romeo, babakapan mo ko ha. Ano bang ginawang masama ni Diana? Wala. Pero sasabihin natin, marami siyang ginawang masama. O Smiley, o Romeo, hindi nyo expect yun oh. Ako may dala nitong G-Wagon ni Diana. Ano, inggit kayo? Buwisit na Timur yan no. Oo nga, nandito na naman tong mayabang na to. O bakit dala mo yung G-Wagon? Ano, driver ka na ngayon?
Ooh, wow, G-Wagon. Oh, what's up, Dima? Ako to, si Timur. Ngayon, meron na akong cool car. Mercedes G-Wagon. Ayos, di ba? Wala akong pakialam.
Girls, nakikita niyo ba yon? Parents ba yun ni Diana? Oops, mukhang nasa trouble siya ha. Anong parents? Tingnan niyo ngang mabuti. Nakita niyo yon si Timur, yung basketball player.
Ang swerte niya, meron siyang G-Wagon.
Saan niya galing yung G-Wagon? Baka sa mga bunnies.
I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, so, so famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got tons of soul, I'm a true collectible.
Wow, ang cool.
Famous, so, so famous, number one desirable.
Girls, ano yan? Ano pa?
I do what I want when I want and how I want it.
Eddie Circus Show? <laughs>
Leave you with the one in the air, that's how I roll.
Oh, sorry baby, hindi kita ito-drive ngayon.
I don't care about no gold.
Girls, nakatingin lahat sila sa atin. Let's go.
And incredible.
Wow, may mga audience tayo.
Always on the show, so they know that I still got it. And I never sorry, yeah.
Hoy, saan kayo pupunta? Hindi pwede yan. Magsusumbong ako sa uncle ko. Ano pang ginagawa mo dito? Bilisan mo, magsumbong ka na. Go! Sandali lang. Sumbongero ko? Hindi, pero ngayon sumbongero ka. Bilis! Wow, girls. Ang cool nyo ah.
Mga bad girls kami ngayon. Thank you.
Girls, tingnan nyo. Yung buong country house, nakatingin lang sa inyo.
Timur, hayaan mo nga silang tumingin. Mike, tinanong mo ba kung sinong mag-aaral sa school?
Oo, lahat sila gusto sa Bunny School.
Mike, paano yung mga ayaw ko dito? Makikita ko sila doon.
Abby, kahit naman yung mga ayaw mo, pwedeng pumasok sa Bunny School eh. Ah, Uncle Mike, Uncle Mike, dapat makita mo to. May nangyayari sa labas.
Romeo, hindi ka ba marunong kumatok?
Importante ba yan? Uncle Mike, oo, kailangan makita mo to.
Romeo, ano ba yon?
Yung mga cheerleaders bunny.
May bunnies?
Coach Abby, naging bad girls na sila.
So since tinitingnan nila tayo, edi inisin natin sila. Tara girls, mag-selfie tayo. Doon malapit sa G-Wagon. Yes girls, gusto kong inisin si Smiley. Tara.
Bad girls ha, lagot kayo pag dumating si Teacher Mike.
Girls, tingnan nyo. Nagsho-show off sila, pa-selfie-selfie pa sa harapan natin. Parang naging bad na yung mga bunnies ha. Anong nangyari?
Alam nyo, mamaya magiging good girls yung mga bad girls na yan pag dumating si Teacher Mike. Uncle, ayun sila oh, ayun.
Girls, ano to? Anong nangyayari?
Ano to? Kanino sasakyan yan? Ba't nandito sa country house yan? Romeo, nice, good job. Talaga, ngayon, isa na akong sumbongero.
Oh, hello Coach Abby. Hi. Magda-drive lang kami sandali. Don't worry, magaling yung driver namin. Bye. Bye, guys. Anong bye? Saan kayo pupunta? Hindi kayo aalis. Saan ba galing tong car na to, ha?
Ah, ako naman yung driver.
Coach Abby, anong ginagawa mo? Mike, ikaw bahala dyan kay Timur. Girls, ano ba kayo? Ba't ganyan yung mga itsura nyo, ha? Sino sa inyo yung nagsumbong sa amin, ha? Diana, pasok sa bahay ngayon na.
So ano nang nangyari? Bye, bad girls! Bagay lang sa mga bunnies yan. Ang yayabang kasi. Show off.
Teacher Mike, hindi ko naman kasalanan. Inutusan lang ako.
Timur,
Relax ka lang. Hindi kita papagalitan, okay? Talaga? Oo. Akin na yung susi. Ah, bakit naman? Sasakay ko lang si Abby. Magdadrive kami. Teacher Mike naman. Bigay mo yung susi sa akin. Magiging okay lahat. Oo na. Teacher Mike talaga oh. Makikita mo, Timur. Okay ang lahat. Si Abby, siya ang bahala sa mga girls. Ikaw, hindi kita papagalitan. Okay, Teacher Mike.
Okay, basta ilalagay ko tong recorder. Tapos, magiging friends na kami ng mga basketball players. Girls, ano bang ginagawa nyo? Nakakahiya. Coach Abby, gusto lang namin maging iba ngayong araw. Gusto lang namin mag-change image. Happy lang kami. Hello, Bunnies. Hinahanap ko kayo. Wow, ang cool ng damit nyo ah. O sige, aalis na ako. Diyan na kayo. Hoy, football girl! Di ba sinabihan na namin kayo na huwag kayong papasok sa kwarto namin? Wala kayong gagawin dito. Okay? Pinapakialaman mo ba yung closet namin? Girls, ang pinag-uusapan natin, yung itsura nyo. Anong nangyari? Bakit ganyan? Loren, kapag may nawala dito sa kwarto, ikaw ang kumuha. Wala akong kinuha kahit ano. So, change image. Nagpre-pretend kayo na cool? Eh, ang kalat-kalat na ng kwarto nyo. Ayusin nyo nga. Maglinis kayo. Okay, girls, tama na. Hindi tayo nag-workout. Hindi! Hindi ako papayag. No! Ako rin. Ako rin, Coach Abby, hindi mo pwedeng sabihin kung anong isusuot namin. At hindi mo pwedeng sabihin kung paano kami mag-behave. I-coach mo na lang kami sa cheerleading. Coach Abby, tama yung mga girls. Coach ka namin sa cheerleading, hindi sa pananamit, tsaka kung paano kami mag-behave. Ah, okay, ganon. Sige, isuot nyo na yung mga uniforms nyo. Magte-training tayo. Two hours. Coach Abby, hindi pwede yan. Di ba sabi mo sa amin tapos na yung training ngayong araw? Tsaka prinamis mo, di ba, hindi mo na kami sisigawan? Si Teacher Mike lang yung pwede mong sigawan. Girls, hinihintay na tayo ng car natin. Tara na. Oo, Kitty, tama ka. Huwag natin sayangin yung effort ni Timur. Dinala niya yung car dito. Girls, gusto niyo bang ipakita dito na hindi ko na kayo kayang kontrolin? Coach Abby, hindi mo naman kami kailangan kontrolin. Coach ka lang namin. Malapit na yung school. Gusto lang namin mag-enjoy. Pagod na kami sa pagiging mabait. Okay? Gusto lang namin ipakita yung other side namin. Okay, ipakita niyo yung other side niyo. Pero hindi as bunny cheerleaders, kundi mga bad girls. Oo, Coach Abby, bad girls kami ngayong araw. Girls, ano bang problema niya? Bakit galit siya sa atin? Sa totoo lang, inis ako kapag galit siya. Nakakainis. Guys, bad girls kami ngayong araw. Yun lang, okay? Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Okay? Bye!
Bye!
Aalis na kami. Bye, girls!
Yeah! When I want and how I want it. Leave you with the one in
I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. I won't stop. No, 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 no. I won't stop. I won't stop. Yeah. I'm so handsome. All in Carmine's with my Vans, I'm so fancy.